Mukhang hindi na kayang itago na itong mga Duterte kung ano yung mga baho ng Davao City na kanilang ginawa. Sa pamumuno kasi nila, di ba, matindi yung mga propaganda no, kung ano ay walang krimen, safest city, at alam nyo kamakailan, ha, mas malala pala ang traffic dyan sa Davao City kumpara sa Metro Manila or sa Manila. Ito yon, Davao City tops Philippines' most traffic congested city ayon sa isang survey. Hmm, wala nga namang itong survey na ito ay isisi nyo na naman sa nasa Malacanang. Ganun ba? <laughs> Ang tindi, no? Pero wag ka, yung lahat ng kahihiyan na ito ng mga taga Davao City, ito po ay dapat nyong isisi kay Digong. Bukod siyempre sa sarili nyo na nagpauto ng matagal na panahon. Siguro naman kahit papaano, ano ho, nakakakita na kayo ng liwanag dahil siguradong hindi na makakapwesto itong mga Duterte. At very promising yung susunod na leader ng Davao City. Siguro ay kilala niyo naman. Mm, bago yan, marami, maraming bida, ibinida itong mga taga Davao. Yung mga alipores ni Digong, yung mga nasa social media na mga bayarang uh, vloggers, talagang pinabango ang, ang Davao City. Yun naman pala ay kabaliktaran ang lahat. Ay, eto pa, Davao City Underground Cables. Yan daw. Uh, buong Davao daw. Wala ka na makikita mga wirings, electrical wires sa, sa, na nakalitaw sa <laughs> mga poste. Lahat daw yan ay underground na. Yan, malala talaga ano. Kung isipin mo talagang um, perpekto ang Davao. Yan po ang ipinabatid. Yan po ang ipinakalat na itong mga trolls ni Digong. Oh, at syempre, hindi rin pwedeng nating makalimutan yung kuno nga ay safest city, pero kamakailan ang daming krimen. Droga dito, droga dyan. Eto, mag-asawa sa Davao City, pinagtatataga ng sariling anak. At syempre, siguro naman ay um, hindi nyo rin nakakalimutan kung paanong sinisi na itong mga D D S ang nasa Malacanang dahil sa malawakang pagbaha sa, sa Metro Manila, sa Naga, kamakailan. Pero hindi nila alintana, yung tipong oblivious sila doon sa, sa mas malala na problema sa pagbaha dyan sa Davao City. At siguro naman ay alam natin kung bakit. Dahil sa corruption. Hmm. Matindi, no? Matindi etong sunod-sunod na naglalabasan na baho na itong mga, na itong mga Duterte. At nararapat lamang talaga na mailabas yan para matigil na rin yung kanilang paghahari-harian. Good luck!